It is underwater.
Ayan mga idol, ano, mayroon tayo November uh, new sponsor. Ayan. Si ano, Rara?
Rara Croft Barrameda, ayan.
Rara Cross. Ayan. Yung uh, sponsor na camera na waterproof na gano'n niya ginagamit. Ito.
Ayan, hindi ko pa ito nagamit. Siyempre, bigay ko na lang. Please support and follow um, Cagamutan Vlogger sa kanyang uh, ano, sa kanyang mga vlog.
Mga vlogs. Oh, sa YouTube, Cagamutan Vlogger, at sa Facebook Reel, Oy, oy, nakikita sila sa aking uh, new Facebook page, Cagamutan Vlogger. Na po ang aking uh, TikTok account, Oy Noy D. Dasilio. Maraming salamat po sa lahat po ng gamay nun na nakasupport sa akin. Alam kay Ma'am Julia Orgas, shout out. Ayan, kay Miguel Mungkada sa November uh, sponsor. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Andito yan mga idol, ano, sa mayroon uh, Gamay Water District uh, sa Oriental one.
Gamay Water District.
Gamay Northern Samar. Ayan. Uh, thank you.
Thank you.
Advance Merry Christmas.
Merry Christmas. God bless.
Salamat.
Bye-bye.
Ayan, shout out mga taga didi. Adi man ang balay ni Bata Lebe, Bata Lebe Enggo, yung aking atuyuhin. Sa lahat po ng hindi po nakapollow dyan at naka-subscribe, uh, shout out po, uh, please, shout out din sa hindi nag-skip ng aking ads.
Follow na. <laughs> Ano?
Ayan, hindi nag-skip ng aking ads sa YouTube at sa Facebook Reel.
Walang skip ng ads ha, para may ano, para may kita. Walang skip ng ads.
Oh, walang skip pa ng ads. Shout out kay uh, George Malwasibo, kay Madam Lilibet Ada ng Barangay Daog, Gamay Samar, kay Gerald Brager. Ah, sa lahat po ng mga content creator, lalo na kay Mister Summer, Mark Dave Nubrida at kay Linlin, Kagwayang Vlogger. Ayan, sa lahat po ng mga O F W, mga gamay nun lahat. Ayan. Oh. Alam si Madam, shout out. Shout out din kay Madam P. Kilikol. Ayan, shout out din nga mahusay.
Ata, man daw kita kita nagkasi taga kagamutan.
Oh. Oh, may dalawat niya din kay Ukay.
Oo.
Oh. Kay Ukay ni tinda sa Oriental one.
Ditan tag diritan tagada.
Gamay ng Samar. Ayan. Ukay ukay. Oh, may mga kwan tayo dito, ano? May mga ukay-ukay didi. Ipunta na lang ini didi. Dapit. Oh, barato la. Basta ukay-ukay barato. Oh, may mga t-shirt. Oh, may ko lang di twenty. Oh, punta lang ka dito sa ano, sa Oriental one, mayroon dito ukay-ukay. Yan, thank you. Magandang hapon mga idol. Ah, mamaya ano, mamasada pa ako.
Oh, at yung uh, pogi na kamarado na yung magad. Oh. Paro de, paro de blande. Paro mga blande buhok. <laughs> Mga gwapo. Oh, ano na ako mga supporting ng mga bata. <laughs> Ah, tatig, yan, thank you mga idol.